Ipinatigil muna paglalabas sa mga bagong P W D I D sa Cebu City. Nadiskubre kasi ng lokal na pamahalaan na binebenta ang mga I D sa mga residenteng wala namang kapansanan. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Problema ngayon sa lungsod ng Cebu ang talamak na bentahan ng I D para sa persons with disability. Ayon sa city government, nakarating sa kanila ang isyu matapos magsumbong ang mismong nakakuha ng P W D I D kahit wala siyang kapansanan. Ang siste, magbabayad lang daw ng two thousand pesos hanggang four thousand pesos para sa kada pirasong P W D I D. Hindi na raw kailangan magpakita, sumalang sa interview o magsumite ng requirements tulad ng medical certificate para makakuha ng I D mula sa opisina ng P W D unit. Kapag may P W D I D kasi, may discount sa pagkain, gamot at iba pang serbisyo. Insulto naman daw ang bintahan ng P W D I D para sa mga totoong P W D sa Cebu City.
Ug inyo kong pangutan.
Kung tatanungin ako bilang isang P W D, tapos may I D ang hindi P W D, malaking insulto yan sa amin. The more kaming nadidiscriminate.
Itinanggi naman ng P W D unit ng Department of Social Welfare and Development sa Cebu City na galing sa kanila ang mga hindi otorisadong P W D I D.
Dito sa ah, office namin, sa P W D program, wala po talagang mga counterfeit na mga I Ds na lumalabas kasi upon na receiving po namin sa mga documents na sa mga nag-a-apply at sa mga nag-re-renew ng mga P W D I Ds, humihingi po talaga kami ng mga documents like medical certificate from, uh, public doctors.
Maraming araw sila nakumpiska ng mga peking I D. Ipinakita rin ng opisina ang pagkakaiba ng totoo at peking P W D I D. Malalaman daw na totoo ito kapag na-scan ang Q R codes nito.
Yung mga fake I Ds po na lumalabas is most walang Q R codes, tsaka may Q R codes hindi, hindi connected sa data ng P W D.
Inaalam na ng Cebu City L G U kung sino ang nasa likod nito. Sa ngayon, ipinag-utos sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia na ihinto muna ang paglalabas ng mga bagong P W D I D.
Already directed the city administrator uh, to do three things. No? Number one is to review the guidelines on how you can get the P W D I D. And number two, I've also asked the um, city administrator to look at the possibility of revamping the office. No, I've also ordered the suspension of printing of all P W D.
Tinitingnan na raw nila ang paglalagay ng dagdag na security features sa mga P W D I D para hindi ito madaling mapeke. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.